Hello guys! Alam nyo ba, na ang katotohanan talaga sa kwento nila ni Cedric at Jean Leah, hindi naman talaga aksidente na ina-upload yung videos kanila, sinadya talaga nila yun para magpasikat sa social media, ibininta nila ang papuri nila para lang mas madali nila pasukin ang social media, ganun na talaga sila kadesperado sa mga buhay nila. Ang mahalaga lang sa kanila ay ang sumikat ng sumikat, wala na silang pakialam sa mga sasabihin ng mga tao, kung ibabash man sila o pagsabihan ng mga kung ano-ano, ang mahalaga sa kanila ay ang sumikat o makilala sila sa lahat ng social media. Ito ang mga ebidensya para maniwala kayo. Una, sinadya talaga ni Cedric na i-upload yung video nila. Tapos ipinagkakalat nila sa mga kaibigan nila na may nag-a-upload sa video nila. Tapos nagmamakaawa sila sa mga kaibigan nila na tulungan sila na ma-delete yung video nila. Kaya dali-dali naman nag-post sa Facebook yung mga kaibigan nila o mga kakilala nila na i-delete daw yung video nila ni Jean Leah at Cedric. Pangalawa, nung kalat na kalat na yung pangalang Cedric at Jean Leah, tsaka na nila ginawa ng hakbang, sinamantala na nila ang pagkakataong tunog na tunog na yung pangalan nila. Kinabukasan gumawa si Jean Leah ng Facebook page at hindi siya nabigo, pumutok agad siya sa mga tao, wala pang isang araw dami nang nagpa-follow sa kanila. Pangatlo, sinisiguro ni Jean Leah na mas tutunog pa siya o mas makilala pa ng iba sa kanyang page, kaya lahat ng post niya puro tungkol sa kanilang video, tapos mang-asar para mas lalo pa siyang ibabash sa mga tao. Tapos yung video niya paiyak-iyak, yung iba nagmamakaawa daw, pero halata naman na nang asar lang ito, kahit tingnan nyo pa ang mga post ni Jean Leah puro lang pang-asar o di kaya tungkol sa kanilang video. Pang-apat at panghuli, kung gusto talaga nila madelete yung video nila, sana lumapit sana sila sa mga pulis para matrace talaga ang nag-a-upload ng video nila, para ang mga pulis na din bahala ma-block yung video nila sa ibang site, pero hindi nila yun ginawa, dahil ang totoo sinadya talaga nila yun para magpasikat sa lahat ng social media, at saka hindi naman sila nabigo, sumikat ng sumikat talaga sila, eka nga nila diba talo ang pikan pag-inggit peket. Kayo guys, anong masasabi nyo sa dalawa? Tama ba yung ginawa nilang paraan para lang sumikat? Comment down below para malaman natin yung mga opinion nyo. Salamat and God bless.